Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Doctor Tony Leachon. Uh, isinare lang ni Doctor Leachon ang balita ng bilyonaryo dot com na yung grabing pagbaba ng Philippine Stock Exchange Index uh, na patunay na bumababa ang investors' confidence sa bansa, taliwas naman sa pahayag ng Pangulong Marcos Junior na bumalik na daw ang foreign investors' confidence sa bansa. So kanino tayo naniniwala? Dito sa pahayag ng Pangulo, bumalik na ang investors' confidence o sa balita ng mga ekonomista? Ay nako. Ito, the Philippine Stock Exchange Index plunge, plunge, o bumaba one point seven percent on Monday kahapon to five thousand eight hundred twenty-eight point zero six, uh, cementing its position as the weakest performer among ASEAN markets. Tayo po, kulilat po tayo sa Asia. ASEAN pala. The index has now shed twenty-one percent over the past twelve months, dragged down by corruption scandal, weak G D P or gross domestic product, and fading investors' confidence. <laughs> Ito po ang, ang, uh, title ng bilyonaryo dot com, uh, article, Philippine Stocks Extend Slide, Sink to five thousand eight hundred level as scandals, weak growth sap investor confidence. So, klaro, very, very clear dito sa balita, mahina po ang investors' confidence sa ating bansa ngayon. Again, ulitin ko, taliwas sa sinasabi ng Pangulo. Sabi niya, dahil ibinulgar natin ang korupsyon sa ating bansa, kaya okay na. <laughs> Okay na tayo, bumalik na ang confidence ng mga foreign investors. I don't know kung saan, kung sinong nag-a-advise sa Pangulo. Uh, kung nagbubulag-bulagan ba lang sila o kaya'y niloloko lang nila ang taong bayan.
Kanino ba tayo maniniwala? Pahayag ng Pangulo o Nanty Claire o ang mga negosyante? Ang mga negosyante nang nagrereklamo, uh, sila ang nakakaalam, mga businessman. Kaya <laughs> huwag niyo pong lokohin ang taong bayan. Dahil hindi naman po kami otso-otso, tan J A. Marunong man kaming kumilatis sa totoo at saka fake news. Uh, Employers Confederation of the Philippines Governor nagpahayag kamakailan lang, I think two days ago, na halos zero ang mga foreign investors na bumibisita sa Pilipinas o kaya'y nagtatanong kung paano sila magnegosyo sa Pilipinas dahil nga sa talamak na korupsyon. Yun po ang, to me, yun po ang mas pinapaniwalaan ko. Itong mga negosyante na nagsasabing wala na, delikado na tayo. Okay, so basahin natin ang, sandali ah. So ito, yung mga comments. Sara Garcia. Saan kaya ginawa yung mga recent surveys ni B B M na pagtaas ng kumpiyansa ng mga investors sa ekonomiya? O ito yung tanong ko kanina. Actually, hindi survey yun eh. Haka-haka lang ng Pangulo o kaya advice ng kanyang mga economist na, Mister President, okay na po tayo. Uh, tumataas ng investors' confidence. Ah, ganun ba? O sige, yan ang sasabihin ko sa press con. O, sinabi din niya without checking realities on the ground. Ganyan na po ang ating Pangulo na sorry to say na halos sa lahat ng sasabihin niya, halos wala na akong paniwalaan. I had to rethink it twice, thrice bago maniwala. I- i- i-check natin yung katotohanan. Okay. John Chanson. May mata at tenga pero di gumagana o pilit lang paganahin dahil sa kahiyan. Parang ganon yung saving face. Ang, ang rating o ang, ang tiwala ng taong bayan sobra ng baba sa administrasyong ito. Kaya kung ano-ano na lang sinasabi nila para Hoping na may maloko sila, <laughs> hoping na may maniwala sa kanila na okay na, gumaganda ng ating ekonomiya. Mm. Isa pang gawain nila ngayon, ang dami ng mga post. Sabi nila noon, kontra tayo sa fake news, labanan natin ang fake news. Nako, sila ngayon, ang grabe, ang daming mga page ngayon na nagsasabi na P B B M, the best president ng bansa. P B B M, ibinangon niya ang dignidad at karangalan ng mga Pangulo, ano pa, ah, ng mga Pilipino. Yung nakakatawa, yung B B M, ano, Mindanao, unti-unti na naging pro-B B M. Sa latest survey, tumaas ang rating ni P B B M ng eighteen percent. <laughs> Nung binasa ko yung post, uh, Pepeng Agimat, yung isa sa matandaan ko nagpo-post. Wala namang sinabi na survey group. <laughs> uh, wala lang. They just state uh, figures like that. Uh, sana, kung ganon na nagbabanggit na tumaas na ang rating, magbanggit sila ng survey group. Pulse Asia, S W S, uh, W R Numero, Publicus Asia, ayun yung mga pinapaniwalaan ko. O kaya pwede rin yung W R Numero, uh, ito, itong Octa Research pala, yung kuminsan hindi ako maniwala dahil lahat na lang ng survey nila pabor sa P B B M uh, o kay, kay Romualdez. Ganon, kung mag-cite sila ng mga uh, tumaas ang rating. Kaya lang, ganon na. Desperado na ang administrasyong ito para agapan ang pagbulusok ng tiwala ng taong bayan sa kanila. I don't know kung makakabangon pa ba sila. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng libreng yero at pako pa, para naman ang tribo makapagpatayo ng mas maayos na tahanan. Panoorin nyo ang video na ito.
Ang natagaan namo og yero. So wala iyang bana, so siya na ang nagdala. O karon mao na ang itsura sa atop sa natagaan namo og yero. O mga dagko gid kaayo nga buslot oh.
Mga buslot na.
Makita gid nato nga kuan na gid kaayo nga dagko na ang buslot.
So karon pila na ni katuig ang inyong atop nga yero nga inani na ang itsura oh?
Siyam na.
Siyam na katuig. So dugay-dugay na gyud. Ngano man sa siyam na katuig nga kuan buslot na ang inyong atop, wala man mo nakapuli og atop?
Ani.
Mm.
Kalisod, wala gyud atop namo.
Tungod sa kalisod wala mo nakakuan gyud og inyong iatop. So unsa ra inyong trabaho sa imong bana?
Magmuso.
Magmuso ra mo. Mm. Na kung walay muso, wala na gyud.
Wala.
So pila ka buok imong anak?
Tulo.
Tulo. So tanan naga-eskwela?
Ang duha.
Ang duha ga eskwela. Unsa na yung mga grade?
Grade two.
Grade two. So siyam na katuig ang inyong balay. Inani na ang itsura. Asa day karon imong bana?
Nanggad.
Nanggahad siya. Mm.
Salamat sa Ginoo nga sa nagtabang sa sin nga magpadayon ang ilang pag hatag og mga uban nga wala natagaan.
Mm. Mm.
Daghan pa ang nanginahanglan nga sama kanako.
Oo, so salamat kaayo.
Salamat kaayo sa Ginoo.
Oo, sige sige.